Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So, panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo for today. So, ang gagawin natin is logo. Pero yung logo po na gagawin natin is para sa may mga catering services. So, if ever na meron kayong client na nagpapagawa ng logo, tapos ang business nila is catering services, so pwede nyong sundan itong video tutorial na ito. So, simple lang naman yung gagawin nating logo guys. So, not so, hindi naman siya masalimuot. I-search nyo lang guys is logo, then piliin ninyo yung blank, uh, logo, blank design, then click nyo yun. So, hindi tayo magko-customize kasi wala akong nagustuhan na pwedeng i-customize na template dito kay Canva. So, gagawa na lang tayo from scratch kasi meron akong inspiration na nakita nung nag-search ako. Then guys, uh, mag-add na tayo ng element. So, for example, kailangan natin tong chef, chef hat. Yan, ilagay natin. And then guys, okay lang kahit malakihan ninyo yan. Kasi itong size na to ay naka-propose talaga yung size na yan for logo. So, kapag niliitan nyo kasi to, yung mga design na ilalagay ninyo, tapos i-upload nyo siya or i-download nyo na siya as P N G or J P G, sobrang liit niya na. Kaya, okay lang kahit makita nyo yung buong space na to. Okay. So, mag-add tayo ng ganyan. Wait lang. And then, so, circle muna siguro. Lagay natin siya sa gilid. Ayun, may nakita na ako. May nakita na ako. Bakit white? What's that? Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng line. Graphics. Mamili tayo ng magandang line. For example, ito. Kailangan lang natin siyang habaan. Ayan. And then, magsulat, magsulat, mag-add tayo. Um, add text. For example, chef. Hindi, ano kayong pangalan ng catering? Mom's Kitchen. Mom's Kitchen. Palitan natin siya ng font. Maganda yung medyo cursive na font.
Cursive pero ano, medyo bold. Lazy dog. Uy, ang ganda nito. Oh, ang ganda nito. Parang okay na ako dito. Wait lang. Alisin muna natin itong chef. Dahil i-group muna natin to para mas maganda natin. See? Ayan, si Mom's Kitchen. And then after that, guys, pwede na natin ilagay ito si sa gilid. Okay, dito siya kay Mom. Kasi si Mom ang chef. Ayan. And then mag-add na tayo dito na lang ng utensils. Kitchen utensils or cooking utensils. Maghanap pa tayo ng iba. Add natin to. Since gusto naman natin yung mga black color, sige. Panindigan na natin siya. Yung Mom's Kitchen nga, try natin siyang liitan. Guys, nasa sa inyo kung gusto nyo palitan yung color niya, ha. Pero for me, sa akin, okay na yan. And then itong Mom's Kitchen. Kailangan pala nakaganyan siya. Ayan. Tapos, maglalagay pa tayo ng text. Pwede naman natin itong i-ano. Catering services. Pag try natin palitan to ng ano, ng font. Tapos mag-a-add tayo ng effects sa kanya, i-curve natin siya. Pero yung curve niya, pabaliktad. Liitan natin. Isa pa. Maglagay tayo ng chef face. For example. Girl chef. Woman. Maganda kung black lang din yung chef na ilalagay natin.
Ah, hindi. Mag-add na lang tayo ulit ng isang text. Pero alisin natin yung effects. Lalagay lang natin dito since um, twenty eighteen or twenty fifteen. Naka-curve ba siya? Dapat hindi siya naka-curve. Ah, naka seven. I-zero natin to. Ayan. Then, papalitan natin siya ng ano bang maganda? Garrett. Hindi naman Alice. Ayan. Laki natin yung letter ng S. Tapos, lag tayo ng star. Maliit na star or arteris, <laughs> asterisk. Liitan lang natin siya. Ang gagawin kasi natin guys, yung star, parang siya yung pinaka-line. Ayan. Tapos, i-shift lang natin. Oops. Sila, then, ganyan din natin. Uh-huh. Wait. Okay na yan. Or alisin na lang natin to. Pag-iwalayin na lang natin sila. Lagay natin siya dito sa gilid. Tapos yung isa dito rin sa gilid. Taas natin ng konti. Ayan. O see? So, nasa sa inyo na guys kung gusto nyo palitan ng color. So, for example, um, pink. Try natin silang palitan ng touch of pink. Search tayo. Utensils. Palitan din natin ng kulay. Yung scenes. Okay na pala siya sa black. Ito, palitan din natin siya.
Dapat ito medyo light. Yung catering services na word, iparehas natin siya sa star. Yung hot. Ayan. Maganda siguro kung same color siya nung ano, no, nung letter ni Mom's Pink. Ayan, Mom's Kitchen. Since twenty fifteen. Kasi, ganyan na yun guys. So, meron na tayong, meron na kayong logo nagawa. Ang gawin nyo, yan, i-group natin sila din, lakihan. Kung may malalaki pa. Kasi pag naglaki tayo, yung tinidor, mawawala na ng space. O, see? Ayan, tapos, pag isi-save nyo siya guys, download, P N G, uh, transparent background, and then i-download nyo. Pero ako, gusto ko siya na naka-black lang. So, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mangyayari kapag ka, tawag na ito, lahat sila ay napalitan ng kulay. Gusto ko yung black. Mag-change all nga tayo. Ang ganda no, pag black. Ako nagustuhan ko. Nagustuhan ko yung outcome niya. So, yun lang guys. Ganyan lang kadaling gumawa ng um, logo kay Canva. Marami kayong makikita mga design guys kay Google, kay Pinterest. Tapos gawin nyo na lang silang inspiration, no? So, by the way guys, uh, ipopromote ko lang po ulit na kami po ay nag-aalok ng partnership program. Hindi lang po sa may mga printing services. Kung meron din po kayong marketing agency, advertising agency, pwede po kami makipag-collab sa inyo. So, kung gusto ninyo malaman kung paano at ano yung process ng collab, uh, message nyo lang po kami. Then, pag-usapan po natin, pwede po tayo mag-set o pwede po kami makipag-set sa inyo ng quick Zoom meeting para lang po ma-explain namin sa inyo kung paano yung process ng collaboration with us. And then, doon naman po sa may mga uh, printing business, yan, pwede, na, may partnership program pa rin po kami. Open pa rin po kami sa aming partnership program. At meron po kayong discount kapag ka meron kayong first order sa amin. Less twenty percent from the original price. So, yun lang guys. By the way, thank you again for watching sa video tutorial ni Graphic Design Daily. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!